Hello everyone! Dito umakyat na naman ako dito sa taas at may tinanim ako ng konting talbos kasi po tinanggal ko po yung mga luma kong talbos ng kamote dito, binabago ko po yung tanim. At saka nagtanim din na naman ako ng basil. Yan po kasi ang marami akong pwede maitanim dito. At ang init-init dito nung time na umakyat ako. Ayan, naglagay po ako ng towel sa ulo. At ang lakas-lakas po ng hangin, pasensya na po. Maingay po ang background, hindi ko lang minomute po yan kay gusto ko pong yung natural na marinig ko yung hampas ng hangin. Mahangin po talaga sa taas. Tingnan nyo naman po yung mga tanim ko. Ang sarap nga sa pakiramdam na humahampas-hampas yung hangin na talagang hindi yung galing lang sa electric fan, yung natural talaga. Kaya nga kahit mainit dyan, okay lang po sa akin. Basta malakas naman po ang hangin kaya hindi ganong ramdam yung init ng araw. At pagkatapos po akong nagtanim niyan, nagdidilig po ako sa kunting tanim ko. Gusto ko po kasing baguhin yan, mag-add po ako ng iba pang mga talbos para pong makatulong kung gusto ko pong magsasabaw ng gulay. Yung iba po, nasa baba ko pa po, hindi ko pa po naiakyat. Ewan ko po kung balak ko po kasi kuntiin ko na lang po ang tanim dito sa taas. Tapos sa baba na lang ako magtanim dito sa may harap po ng bahay namin. May mga alugbati din po ako dito. May tumubo din po na kamatis. Kaso mas marami po yung halaman ko dito sa harap. So ayan po, basta pag ako lang mag-isa, ganyan pong ginagawa ko. Kung ano na lang maisip kong asikasuhin o kasi araw-araw ko po talagang dinidiligan yan. Hindi naman po pwedeng hindi diligan kasi nasa balde at saka plastic lang po siya nakatanim. So ayan, nagdidilig na po ako. Pagkatapos po niyan, nagwalis po ako niyan. Tapos bumaba na po ako kasi napakainit po sa taas. Wala po kasi pambubong yan. So ayan, dilig-dilig lang po ako dyan. Iba po kasi ako magdilig, talagang dinadamihan ko na po. Kasi po nakalagay lang po kasi siya sa plastic. Kawawa naman po na matutuyuan yung mga ugat niya. Magda-dry po yung mga tanim. So ayan, thank you so much po sa suporta niyo at sa panonood. God bless. Have a nice day.